Kasi ano daw yan?
Baho.
Seconds lang daw yan, nabalik yung ano. Ang baho, pre.
Pre.
Ito pre, sa may medyas.
Kanina pa eh.
Saan?
Yan, yan, yung puti na yan.
Nagre-react pre, nagre-react.
Uy, pre, nagalaw na, pre.
Nagre-react.
Uy, nanana.
Baka andyan rin maya maya.
Wait lang, ang dami pa oh.
Pre.
Bakit yun?
Maglagay pa kayo, maglagay kayo.
Pre.
Di
Sa paligid.
Yan guys, oh.
ako malapit dyan.
Baka nga nasa niyog pre.
Ayoko lumapit dyan. Ano sa niyog pre?
Yan yung katawan ng manananggal guys, oh. Kung nakikita nyo.
Masyado maingay. Masyado maingay.
Nasa tabi-tabi lang yung ano, yung, yung ano niya, katawan niyan.
Wala.
Di baka mamaya nakatingin sa atin, binabantayan lang tayo.
Bilog kasi ang buwan mamaya, ano?
Oo nga, pre.
Pero bakit parang umaga pa oh?
Pre, bakit maga nag-aano yan?
Di pa. Di kasi sa umaga talaga yung nag-ano, nagpapahid ng langis. Tapos mamaya ng gabi na yan, alas dose ng balik niyan.
Ang balik niya na
Langis.
Pre,
yung nga oh.
Baka may langis siyang naiwan dyan.
bakit puti yung ano? Pre, bakit puti yung binti, oh?
Yung ganun talaga. Di baka
Foreigner
Kita nyo?
Amerikana.
siguro yan.
Baka Amerikana pre.
Abangan kaya natin para makita yung mukha.
Oo.
Oo, mamaya.
Ay,
Abangan natin.
Pero baka mamaya andyan lang sa puno-puno.
baka habulin tayo niyan, pre.
Eh, huwag na nga.
Huwag na.
Ano ka?
Ano?
Pwede.
May pakiramdam nyo na. Wala ba? Wala ba sa paligid?
Pre, may nakakuskus pre. May nakakuskus sa dulo.
Mauwi na ako.
Mamaya kuya, sabay-sabay na tayo.
Uy, sabihin na tayo. Pre, may asin kayo dyan.
Ito, may
Tatakot ako dyan.
Ayan, may dala tayo.
dala tayong asin eh.
Uy, pre.
Uy, ano muna? Pakiramdam nyo kung nasa paligid pa yung katawan.
Pre, hati-hati tayo sa asin ha. Baka habulin tayo.
Nakakatakot pre.
Lapit tayo. Lapit tayo, dandan.
Wala pating hangin, nakakatakot oh.
Ay, tara.
Ayoko.
Puntahan natin.
Di, sumama na kuya. Wala
Tara
Puntahan natin.
tayo.
pre, tara, tara, kuya, tara, tara.
Andito na eh.
Shh, uy, huwag kayo maingay.
Tara lang, tara lang.
Dandahan lang.
Matatakot ako dyan.
Shh. Uy, dandahan lang kayo.
Uy, pahingi kami ng asin.
Uy.
Dito na. Hati-hati tayo.
Tara, tara, tara.
Uy, wait lang, pre. Uy, huwag kayong lumapit masyado. Nananadyak yan.
Pre, baka sa may niyog ka, baka nasa may niyog ka.
Sumama na kayo dito.
Uy, pumasok kayo dun, dali.
Bilisan lang natin.
Bilisan nyo lang.
Yan oh.
Kasi ano daw yan?
Baho.
Seconds lang daw yan, nabalik yung ano. Baho, pre. Hala. Yan guys, oh, grabing katawan.
Guys, katawan ng ano. Guys, ito yung katawan ng manananggal.
Ganyan pala.
Ay, ito pala, oh.
Ganyan pala ang laman yan, pre, ang baho. Nakatakot naman yan.
Wow, ba't itim?
Ha?
Ba't itim yung ano niyan?
Yo po.
Oo nga, ano, dapat.
Itim talaga ang kat ano, ang ano ng mga manananggal. Hindi yan.
Ito guys, yung pa...
Itim ba yun? Oo nga.
Oh, hindi yan.
Oo, hindi yan ganun.
Ito, oh.
Hindi yan ano yung kulay pula.
Oo.
Kulay puti, pre, yung ano niya.
Oo nga, ano.
O yan, oh.
Nagalaw-galaw pa oh.
Uy, wag niyong hawakan na nana.
Nagalaw yung paa, nagalaw yung paa oh.
Gumagalaw, ayun oh.
Ay,
Ayun.
Na, ayan, oh. Wala.
kaalis lang yan siguro.
Andyan lang yan, pre.
Pre, wag niyong hawakan yung ano, nananadyak
Sa niyog ah. Pag nasa may niyog.
Ay, oo.
yan, pre.
Ito, huwag niyo kakapitan kasi pag pag kinapitan niyo to, alam nung ano manananggal na may tao sa
Ayan, oh.
Kinapitan?
ano niya.
Baka andyan lang sa likod.
Guys.
Nasa, nasa kay langis?
Grabe.
Di, walang tayong langis.
Walang langis yan.
Ano, may dahil tayong asin dito.
Yan, pre, hati-hati tayo sa asin, ha.
Guys, saktong-sakto nakita namin yung katawan ng manananggal.
Ayan, pre, uy, dandahan lang.
Siguro ano kakaalis lang niya dito kasi ano pa oh, mainit pa oh.
Pre, parang may nag-iingay.
Lumapit. Baho.
Meron nga pre, meron. May narinig ako rito.
Pre, ayan, ayan. Wala.
Yun oh.
Nasaan na yun? Pre, dandan.
Sa niyog pre.
Uy, huwag kayo dyan. Huwag kayo dyan, pre.
Ay, parang pag ganun, pag ganun.
Ganito yung. Pre, humangin ng malakas, humangin ng malakas pre.
Dito lang kayo. Habulin. Kuya Noel, dito ka, dito ka. Lapit-lapit ka dito.
Humangin ng malakas, humangin ng malakas.
Yan, yan.
Lalagyan natin ng asin.
Baho.
Pre, lagyan mo na, pre.
Lalagyan. Oh.
Pre, seconds lang yan. Babalik na yung ano niyan.
Maya, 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 maya.
Yan, dali, lagyan mo.
Lahat na ba natin to? Lahat na?
Pre, nalangaw.
Hati, kunti, hati-hati lang tayo. Mag-iwan tayo at baka habulin tayo, pre.
Oh, asin, asin.
Pre, pahinga ako, dali.
Hindi, ang baho.
Pahinga ako.
Lahat kayo maglagay para hindi kayo puntahan sa bahay.
Ano? Sabay-sabay tayo, sabay-sabay dali. Para ano yan.
Dali. Yan guys, oh. Nakakatakot naman dito.
Hindi kuya dyan.
Diba?
Dito sa
Ah, saan ba?
Hindi dyan.
loob.
Ah, dyan ba?
Dito, dito.
Dandan lang, pre.
Tara,
Sabay-sabay tayo.
Diyan nyo, dyan, dyan nyo, dyan nyo.
tara.
Yan.
Baho, baho.
Dandahan lang.
Yan. Hindi kailangan sabi daw dyan sa ano, paikot para hindi daw makalapit.
Huwag niyo akong lag... Huwag niyo akong lagyan. Ito lang.
Pre, nag, pre, nagre-react, pre, nagre-react.
Uy, pre, nagalaw na, pre.
Dali, nagre-react.
Yan, yan.
Uy, nananag...
Baka andyan na maya, maya.
Wait lang, ang dami pa oh.
Pre.
Baka, yun. Baka maya, maya.
Maglagay pa kayo, maglagay kayo.
Pre, nagre-react, pre.
Pahinga ako, pahinga ako, baka lapitan yan.
Oh, kuya, dali.
Damihan nyo, damihan nyo.
Ang baho, pre.
Damihan nyo asin.
Wala, nagalaw.
Ay, kumukulo.
Ayan,
Ayan na,
Yan, tara, tara.
nakulo, pre.
kumukulo. Uy, sus.
Yan mo.
Uy, uy, uy. Wala, wala.
Iwanan ko kayo dyan.
Na, ay na, pabalik na, pabalik na pare.
May ano na. Di, mamaya lang, mamaya lang. Wala pa, wala pa.
Hindi, narinig ko dun. Uy, narinig ko.
May hangin parating, may hangin na parating.
Wala pa, wala pa. Silipin niyo dyan. Uy.
May hangin na parating.
Uy, lagyan niyo din sa may malapit para hindi na makalapit.
May narinig ako.
Pagaspas, may mga pagaspas.
Yan, para hindi makapaglakad, lagyan niyo ng asin.
Pagaspas pre.
Sige, ubusin ko na to. May narinig ako.
Yan o, sa malapit, sa paikot.
Lagyan mo na dyan, lagyan mo na dyan, dali.
Pre,
Sa paa, sa paa.
Na, na, kinakabahan ako kanina pa eh.
ayan sa may paa. Ito pre, sa may medyas.
Saan?
Yan, yan, yung puti na yan.
Ano?
Magre-reaction niya mamaya, titingnan natin.
Malapit na, yan na.
Ay, gumagalaw na nga pre.
Aaray yun.
Wala pa, wala pa, wala pa.
Hindi.
Gumagalaw na kuya.
Wala pa.
Nasasaktan yun, nasasaktan na yun. Pagbabalik na yun.
Na ano na yun, pre?
Lapit tayo niyan.
Uy, may nanguna eh.
Ayan, ayan.
Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Wala pa. Hala.
May, may, may narinig ako.
Pre, hanapin niyo, baka lumapit sa atin.
Doon lumalakas yung hangin doon, ano?
Pre, pre, ba may, may bulsa ba ito?
Doon lumalakas yung hangin, ayun oh.
May bulsa? Ba may cellphone?
Mayroon. Kaso bawal yata hawakan yan, pre.
Ayun nga pala.
Baka tadyakan ka.
Wala ba cellphone?
Uy, ano yun? Uy!
Ayan, pre.
Uy, nasa sa saging nga tabo?
Uy.
Uy, dito!
Wala, saan?
Saging oh!
Wala, wala.
Wala, wala.
Wala, wala dyan. Tara, tara.
Ano, ano ba?
Ano?
Ay na, ay na, padating na.
Uy, pre, pre, uy.
Ay na, padating na.
Naungol na. Tara na, tara na, bili.
Bilisan nyo, padating na.
Bilisan nyo. Ayun guys, papunta na kami. Ha? Bilisan nyo!